So, for today's video, pupunta kami na naman doon. Hello, at pupunta kami at manggaga-mangga kami kasi naubos na yung mangga kinuha nila. So, mangga, mga hinog na yung mangga doon sa kabila. So, tara. So, hi guys, nandito na kami. Ayan, oh. Nakikita na sa likuran ko, <laughs> doon yung mga mangga. Ayan guys, so ayan yung mga mangga. At dito kami kukuha. Si Randall paakyat yan. <laughs> Ito sinusungkit namin. So, ayun, nandun si Dugong sa taas. So, ito nga, dito sa baba ko may mga ano na, nalalaglag, nasasayang kasi mga hinog pa, nasasayang lang, nalalaglag, mga nahihinog na nga, ayun na nga, nahihinog na, hindi naman yung pinihingin. Yung iba kukunin namin kasi papakain namin dun sa baboy namin. Guys, kung kitang-kita niyo naman, oh, ayan, oh. Medyo madilaw na, halatang mahinog na yan. Masasayang na lang yan. Nalalaglag na lang yan. Ayan na nga si Randolph, nakaakyat na siya. Yan si Tarshan. Mahangin. Ow! Yan, pagbuha na yung bayda. Dapat dinara mo na ito sa Kuya Dog.
Dali naman ito.
Ay, nakakapagod. <laughs> Nakakapagod magpunpon. Mamunpon. Kumuha nitong mga mangga. Mamulot. Ito na yung mga mangga yan. Oh, yan. Oh, isang sako na yung napulot ko. Na giniro. Na giniro, pinitas ni Randolph at ni Rinalyn. Hinarbis daw. Basta yun na yun. Kinuha dun sa puon. <laughs> Dun sa puno. Ayan, oh. Isang sako ng mangga. So guys, nung pumunta kami dito dati, last kong pumunta dito, eh, yung nanguha kami nito. Hindi pa masyadong mga ano yung mga mangga, di pa abal. Di pa abal, di pa, basta hindi pa siya, at hindi pa hinog. Medyo mga hilaw pa yung mga mangga noon. Ngayon, nasasayang na lang yung iba. Oh, kung titingnan nyo dito sa baba dito, may mga nalaglag lang dyan na mangga. Sayang, mga hinog na kasi. Ang dami na pa rin dito. Pag kumukuha nga kami dito, isang sako, pero hindi pa rin maubos-ubos.
Uwi na kami.
Uy! Ang angas. Ako. Nakakatokado may kadan.
Ay, ako. Ayan yung laptop namin.
Okay, yan, pauwi na kami. Sasakay na kami dito sa sasakyan namin. Top down.